Hello. Tayo ay pupunta dito at kanina umulan kasi. Umulan kaya yung mga kinuha ko ditong dahon ay binitbit ko dun sa loob at nagtali. Yan, habang nakabidyo ako kina sa mga naka-live, nakipag-okrayan kay Josa ay nagtatali ako ng aking mga nakuha ditong gabi. Kasi umulan. So ito po ay parang natumba na siya kasi sobrang taas. So yung tubig ay medyo tumaas kaya paghangin biglang sabay-sabay tumba. So yan hanggang doon. Ang ginawa ko kasi sayang naman yung magagandang gabi na katulad niya, no? Ang gaganda ng mga ang kanyang dahon. So kinuha ko po katulad niya, no. Meron na naman. Yan. Yan siya. Yan. So, yung dito. Yan, mga dahon dyan. Kinuha ko po. Pinili ko lang yung magaganda. Yan. Yan. Ganon tayo kaano. Kasi ito ay tinanim natin, kailangan naghihinayang ako na hindi mapakinabangan at mabulok lang. Ayan po yung binito, yung talbos. Yan, abalaw ang tawag sa amin yan. Yan. Binibenta ko yan dito. Yan. Minsan may nag-o-order. May mag-order, doon lang ako kukuha niyan. Yan, yung talbos niyan. Kasi masarap yan sa ano, sinigang. Asiman mo lang yan eh. Yan oh. Yan, yan, yan. Yung mga talbos ng gabi. Hindi po ito makate. Itong gabing to ay talagang gabi siya na panglaing. Yan, hindi po siya makate. Ayan po. Dami. Madami yan oh. Ayan oh. Yan, talbos lang. Marami ditong isda. Yung isda na ano, ang tawag dyan, yung parang ahas. Yan siya. Kasi madami. Minsan nga parang meron siyang ano eh, dalag. Ayan. So dito po ay hanggang dito. Inano ko po siya.
Eh, yan oh, mabasa tayo niyan. Kasi katatapos lang mag-ulan. Ay ako eh, pagkatapos kong mag-ayos nun, ay tinali ko na at nilagay doon sa taas. Mamaya kita ko. So ayan, kinang mga dahon dyan. Yan, hanggang doon natapos ko. Nalinis ko siya. Yan. Yan siya, diba? Sayang kasi yung dahon ang lalapad. Katulad niya, no? Sobrang taas. Yan. So, ang mga dito sa naliliman ay napuno kasi ng tubig, kaya nilinis ko siya. So, ayan. Sa ating gabi. So, natapos ko din kuha yung mga dahon. Eh, mababasa tayo. So, kasi katatapos lang ng ulan. Dito tayo dadaan. Ayan. So, yan lang. Malaki din ang aking ano dito sa ating gabi. Kahit yung takway niya ay nabibenta. Magkano yung binta ko ng takway nung nakaraan? 60 pesos. At saka yung itong gabing green ay naglalaman po yan. Sa palengke, 30 pesos per kilo. Pero wala siyang dahon. Ito po, ito, yan. Yung green. Ang kanyang laman niyan, may naglalaman po siya. Yan, mga naglalaman, katulad niya, no? Yan, may laman yan. So, iba din po yun. Iba doon ang panglaing. Iba din to. Yan, iba din tong green na to. Dark green. Yan, ito yung mga naglalaman. Pero naghalo-halo na sila dyan. Pero makikita mo naman sa kanyang tangkay ang yellow green <laughs> at saka green. 'Di ba? Magkaiba sila. So yung green, yan, yung green na yan ay naglalaman at ang yellow green ay hindi yan naglalaman. Pero minsan naglalaman din siya. Pero pag dito sa ano, dito sa katulad niyan, na ganyan. Yan, naglalaman din siya. Ang mga ano, ito yung takway na tinatawag. Kaso maliliit. Yan siya, naglalaman siya. Yan. So, ayan. At ito, Ay hindi naman siya umano kasi hindi siya ganun katangkad dito katulad ng nandoon. So ipakita ko po yung kanina, yung tinali ko na, nakaupo ako kanina, ipinasok ko lahat, hinakot ko yung na-harvest ko dyan, hinakot ko dun sa loob. So andito po ako sa may terrace at dito ko po inilagay yung aking mga tinaling gabi. Nakipag-okrayan ako kanina kina Diyosa, sa live ni Diyosa. At ito'y tinatali ko. Yan. Yan siya. At dito ko po inilagay. Marami po to. Dito ko na lang sa terrace. Ang akin namang mga nilabahan ay andyan. Oh. Yan, andyan siya. Yan. At dito naman ang ating gabi. Yan. Yan. Yan siya. Hanggang doon. O, diba? Sipag-sipag lang tayo. Yan. Dito. Hanggang doon po siya. Yan. Ilang tali yan. Napakarami, diba? Yan. Si Miley, oh. <laughs> Kulit. So, ayan. Medyo madilim-dilim dito kasi meron siyang trapal. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 po siya. Yan. Kasi wala akong mapaglagyan. Wala po akong mapag-anuhan. Mapaglagyan ng hindi tayo pwedeng magpatuyo. Oo, sa dalawang kwarto naman wala tayong mapagtalian doon. Kaya dito lang talaga. Ay buti kung ang aking mga mamaya siguro tuyo na, hindi pa siya tuyo talaga eh. Oo, kasi ulan ng ulan. So yan. Ito po ang ating mga gabi. Ayan. Ayan. Nandito ako sa second floor. Ayan, doon sa baba, dito sa second. Nandito ako sa, ayan, second floor. Sa may terrace.
Diba? Dati doon ko ito binibilad sa may kasagingan, sa ilalim ng saging, pero now, andito siya sa ating terrace. Kaya, yan. Salamat sa inyong panonood. Ito po ang aking, ganito po ang pagpapatuyo. Pero meron pa naman akong tuyo doon. Pakita ko po sa inyo yung natuyo ko nung summer. Ito yung mga natuyo ko nung summer. Ang isang kahon ay inano ko na, dineliver ko na. Ayan. Yan na siya, oh. Ayan. Magandang klase ang pagkatuyo niya. Ayan. Kasi, ano, 2 days lang ang ano nito, tuyo na siya. Kasi summer yun eh. Pero kailangan ang ganito po ay hindi binibilad sa, hindi po to binibilad sa araw. Kasi pag sa araw, mangangamoy tabako. Yan siya, oh. Nakaipon ako. Ito na po siya. Nakaipon ako ng mga dry leaves na, ano, napatuyo ko ng summer. So, ayan ang ating, ano, sarado ko na. So, yan lang po ang ating update for today. Ayan, nanguha ng gabi doon sa parang natumbang mga puno ng gabi ay kinuha ko ang kanilang mga dahon para hindi magiging sayang at dinala sa taas at matutuyo po siya sa ano lang siya, sa hangin. Ayan. Tingnan natin kung anong klase kaysa dun sa summer. Ayun, napakita ko na rin ang napatuyo ko dating mga dahon ng gabi. So, ayan po. Thank you so much sa inyong lahat. And this is Lory's Garden. Maray na banggi sa inyong tanan. <laughs> Bye-bye at salamat. Bye.